Namang nagpalabas ng kanyang pahayag ngayong araw si Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo-Loyzaga kung saan itinatanggi niya ang ulat na pagmamayari ng kanyang pamilya ang Yulo King Ranch, bagkus kanyang sinabi na ang nasabing rancho ay government-owned at controlled. Pero base sa nakalap na impormasyon ng tanggapan ni Senator Tulfo, paulit-ulit na kumatawan bilang representante ng Yulo King Ranch si Yulo-Loyzaga sa ilang mga kaso kung saan ipinaglalaban niya ang interes ng mga Yulo at ng Yulo King Ranch sa mga nasabing lupain sa Busuanga.
Kung matatandaan niyo po, nagkaroon kami ng hearing the other day tungkol po sa problema natin sa environment na kung saan nilalapastangan na po yung ating kalaka, kalikasan left and right. Nandiyan po yung uh, sa Bohol Chocolate Hills, nandiyan po yung sa Mount Apo, nandiyan pa po yung Upper uh, River uh, Marikina Basin. Uh, tapos nandiyan pa yung, yung uh, um, Masungi uh, Rock Formation. Ang dami pong sunod-sunod na mga problema na sa ating kalikasan na kung saan hindi po na-address ng maayos ng ating mga D N R. Kung inyo pong matatandaan, kung kayo po nakapanood ng hearing ko noon o nakapakinig ng hearing ko the other day, ang sinabi ko po doon, masakit man uh, sabihin to, pero lumilitaw na ang D N R ay nagiging bantay sa lakay ng kalikasan. Supposed to be, sila pong naatasan ng ating pamahalaan na para bantayan nating kalikasan, pero sila at the same time sumasalakay. Meaning sila po ay nagiging kasabwat na sapagkat marami na po nagiging conflict of interest. Bakit ko po nabanggit yung conflict of interest hanggang sa kataas-taasan po ng D N R? Why? Hindi lang po yung mga nasa baba, kundi sa kataas-taasan.
Kahapon, April apat, dalawang libo at dalawampu't apat, inilabas sa dito sa Raffy Tulfo in Action Facebook page ang naging reaksyon ni Senator Idol Raffy Tulfo sa nailathalang artikulo ni Jarius Bondoc sa diaryong Philippine Star.
Nung uh, mag-hearing kami uh, the other day, uh, hindi ko pa nabasa yung article ni Jarius Bondoc, R, kasi nabasa ko yung the other day they dealt that on that issue because she was there, she was present during the hearing.
Nakasaad sa article na ang mga Yulo ang nagmamay-ari ng forty thousand hectares na lupain sa Busuanga at Coron sa Palawan, ang Yulo King Ranch.
Uh, malaking conflict of interest ngayon uh, na yung si uh, Loyzaga, Secretary Loyzaga, yung kanyang family owns forty thousand uh, hectares of ranch na nasa protected area sa may Palawan. Now, noong nineteen seventy-five, it was declared by President Ferdinand Marcos Senior as protected area. Noong nineteen seventy-six, na-acquire ng Yulo family yung forty thousand hectares na rancho. How big is forty thousand hectares? That's ten times bigger than Manila. Pagsamasamahin. Talaga maliwanag na conflict of interest. Kaya pala, itong si Secretary Loyzaga during the hearing, eh nagdidili-dali siya. In fact, meron siya uh, inisyu na press release na nabasa ko ngayon na hindi na niya bubuwagin o papabayaan na lang niya makakuha ng permit itong mga uh, illegal structures sa Chocolate Hills. Yung mga walang E C C na nasa paligid ng Chocolate Hills, na labas sa buffer zone, Na pasok sa protected area, declared as protected area, sabi niya, pababayaan na lang niya yan, hindi na niya ibubuwagin, kasi nga sabi niya dahil sa trabaho daw, because it will generate jobs, et cetera. Kaya mangyari, uh, gagawa na lang siya ng paraan na para mabigyan sila ng E C C permit. At iba pang mga uh, sites tulad sa Mount Apo, eh, tutulungan daw niya makakuha ng E C C permit ang mga, ang mga illegal structures doon. Yung pala dahil meron siyang sariling uh, forty thousand hectares rancho na pinoprotektahan na siya rin mismo ay nagba-violate. Yun yung issue. Yun yung dahilan kung bakit I will file a resolution na para imbestigahan to itong forty thousand uh, na, na hectares na rancho ni uh, Loyzaga. Dahil kapag ito'y napatunayan na talagang totoo, then she needs to resign. She needs to resign. Kailangan niyang bumaba na sa pwesto. Paano niya mapoprotektahan ang ating kalikasan? Paano niya mabantayan? Paano niya tugisin itong mga nagwawalang hiya sa ating kalikasan kung siya mismo ay guilty doon? Base po doon sa article na nabasa ko na sinulat ni Jarius Bondoc ng Philippine Star. If it's true, that's why we're investigating it. If it's found to be true, then Secretary Loyzaga should resign. I would really call upon her to resign. Kung talaga meron pa siyang delikadesa, kailangan mag-resign na siya kung totoo yung article na yon. That's why we have to investigate in aid of legislation. I will pass a resolution right now. I'm, even while we speak, ginagawa na namin yung resolution para maimbestigahan yan. Pati yung mga iba pang mga violation against sa ating kalikasan, left and right, na hindi inaksyonan ni Loyzaga.
Tama naman po kayo, Senator. Kagaya nga po nung pinag-uusapan namin ni Shari kanina, no, nakakalungkot po na ah, sunod-sunod po tapos hindi po naaaksyonan ng ating D E N R yung ah, ganito pong mga kaso sa ating mga protected areas. Dahil supposedly protected <laughs> area, hindi nga po dapat matayuan, Senator, ng ah, mga structures na ganyan, kagaya po ng inyong nabanggit. So, ah, I think it's about time na meron po talaga mag-investigate, Senator, tungkol po sa mga ganitong insidente.
Bakit pa natin tinawag na protected area kung later on pala pwedeng pag, uh, papatuyan ng struktura, illegal structure, and then later on, ang sinabi sa amin ng D N R during our hearing the other day, eh mumultahan daw ng fifty thousand and then kailangan pa rin pumunta sa korte kasi hindi na basta-basta mabuwag yan, pupunta sa korte, hiling sa korte na yun ay mademolish.
Yes. Mm-mm.
Kita mo?
Mm-mm.
In the first place, bakit yung pinabayaan na makatayo? Dapat din yung pinab- pinayagan makatayo. Now, nung makatayo na, eh mumultahan nyo lang fifty thousand. And then, so lahat ng gusto magtayo ng illegal structures dyan sa mga protected area, sasabihin, eh fifty thousand lang pala yung multa eh.
Mm-mm. Mm-mm.
And then, hindi na kami mapapaalis dahil, um, ano mangyari?
Tama po.
Dahil ikukorte. And then, ang sinabi pa sa amin ng D N R the other day, titingnan na lang daw yung possibility after na makapag-pay ng fifty thousand, titingnan na lang daw nila yung possibility na para mabigyan ng E C C.
Tama po.
Kita niyo yung kabalastugan na yan?
Tama.
So alam niyo na nga illegal structure, pinayagan niyo makapagpatayo and then bibigyan, magmumulta lang fifty thousand and then after magmulta lang fifty thousand, hanapan niyo ng paraan na baka mabigyan ng E C C kaysa naman ikorte or hindi niyo pwede i-demolish kasi kailangan ikorte dahil yun ang nasa batas. Oh, I agree. Pero in the first place, dapat bago maitayo yan, eh hinarang nyo na agad.
Hindi na na-allow.
Dapat pero kayong coordination sa L G U kasi ang sinasabi nila, eh, yung L G U raw kasi ang nagbibigay ng building permit.
Tama. Mm.
So, dapat meron kayong coordination sa L G U na lahat ng mga protected area, bigyan yung listahan ng L G U na these are protected areas in your territory, therefore do not give building permits to these people o to, to whoever is applying for a permit na para magtayo ng struktura dyan.
Tama po.
And before they do that, dapat tawagan nyo kami, kami sa D E N R. Dapat may ganong coordination.
Mm, mm.
Wala eh. Wala silang ganong klaseng coordination. Ang mangyari, papayag nila makapagpatayo and then pag nakapagpatayo na, eh saka silang eh, papasok sa eksena at magmumulta ng fifty, mumulta ng fifty thousand yung nagpatayo.
Mm.
And then eto na, titingnan nila yung possibility na mabibigyan na lang daw ng E C C.
Mm.
At ang kanilang rason, eh dahil daw nag-, mag-generate ng employment.
Mm. Parang naging after the fact na po, Sen, yung, yung E C C instead of prior.
Pro-labor ako, don't get me wrong, ever since, for, for the past twenty years, more than twenty-five years to be exact, pro-labor ako, pro-manggagawa ako, pro-employment ako.
Mm. Opo.
Pero ilagay natin sa lugar kung saan dapat pwedeng magtayo ng struktura na para magkaroon ng trabaho ang mga tao para pumunta doon yung mga manggagawa at doon sila mabigyan ng proper employment.
Tama po.
Huwag naman doon sa lugar na tinatawag natin protected area.
Mm. Protected area.
Ang lawak-lawak ng Pilipinas. Bakit doon pa sa protected area nyo itatayo yung inyong uh, business establishment?
Tama.
O di maghanap kayo ng lugar na hindi protected area. Eh ba't pa natin i-declare kung protected area kung magpapatayo rin lang tayo ng mga struktura doon, then, then niloloko lang natin ating mga sarili.
Mm.
We're just making stupid out of ourselves.
Correct.
Yun yung nangyari ngayon. Kaya this uh, article na nabasa ko uh, uh, sa Philippine Star na sinulat ni Jarius Bondoc, I have to investigate this.
Yes.
Dahil kung totoo to, then malaking dagok to sa D E N R. So paano pa magawa ng D E N R ang kanilang, yung kanilang trabaho kung yung kataas-taasan, yung kanilang secretary, yung kanilang boss, eh merong violation. Yung kanilang boss, eh merong forty thousand na rancho, forty thousand hectares na rancho sa isang protected area sa Palawan.
Sa Palawan.
Sa susunod na hearing, tatalakayin po natin lahat pa po ng mga uh, protected area na kung saan uh, napapabayaan po ng D E N R at left and right na nalalapastangan itong mga protected areas na ito. At ako po'y nananawagan Sa mga environmentalists, kapag meron po kayong alam dyan ng mga protected area na pinanghimasukan na na kung sino-sino at yung D E N R nakikipagsabwatan na, just let us know, come to my office, message us, and we'll act on it. That I promise you. Salamat po. Magandang hapon.
Agad namang nagpalabas ng kanyang pahayag ngayong araw si Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo-Loyzaga kung saan itinatanggi niya ang ulat na pagmamayari ng kanyang pamilya ang Yulo King Ranch, bagkus kanyang sinabi na ang nasabing rancho ay government-owned at controlled. Pero base sa nakalap na impormasyon ng tanggapan ni Senator Tulfo, paulit-ulit na kumatawan bilang representante ng Yulo King Ranch si Yulo-Loyzaga sa ilang mga kaso kung saan ipinaglalaban niya ang interes ng mga Yulo at ng Yulo King Ranch sa mga nasabing lupain sa Busuanga. Kabilang sa mga kaso ay ang C B Case number zero zero two four sa Sandiganbayan at G R numbers twenty-six eighty-one forty at nineteen eighteen thirty-eight sa Supreme Court. Hindi maitatanggi ni Yulo-Loyzaga ang katotohanan na may interes siya sa Yulo King Ranch dahil kitang-kita ang partisipasyon niya sa pangangalaga, pagdepensa sa Yulo King Ranch. Kahit sabihin niya na pagmamay-ari umano ang lupain ng gobyerno, taliwas ito sa ginagawa niyang pagtanggol ng karapatan ng Yulo King Ranch upang makontrola ang nasabing rancho. Kaya naghain si Senator Idol ng Senate Resolution number nine eight five kahapon para malaman ang dahilan ni Sec Yulo sa paulit-ulit na pagdepensa sa interes ng Yulo King Ranch, gayon din para makita ang epekto nito sa kapasidad niya bilang Department of Environment and Natural Resources Secretary at pangunahing tagapagtanggol sana ng kalikasan.